Yo, good morning po. Good morning po sa lahat. Yun. Time check, 6:11 po ng umaga at meron tayong konting lakad lang na pupuntahan. Kaya nga pala ako nag record ng video. May sasagutin lang tayong isang tanong ni Miss Annalyn Banggit. Sasagutin lang natin yung tanong niya na ang tanong niya ay, Boss Jay, may camera na ako, pwede na ako mag-motovlog. Yun, sasagutin po natin yan.
It's time to fly. Buckle up, I'm feeling, let's hit the sky. With motoJAY.
Ang sagot ko po doon ay para po sa akin ha, hindi naman po tayo expert na motovlogging, pero para po sa akin po kasi tinanong eh. Yun, para po sa akin, pwede naman po kahit sino, pwede po mag-motovlogging, kahit po cellphone lang ang dala, basta may camera po, pwede po yun. Kahit cellphone, pwede yun. Ang iniiwasan lang natin sa motovlogging ay yung magkakaroon ng shaking yung camera at saka hindi maintindihan yung mga sinasabi mo. Yun lang naman ang kailangan tandaan pag nagmo-motovlogging. Importante, malinaw yung sinasabi nyo. Yun, <laughs> pasensya na nga. Yung aking mic ay medyo karagkag kasi nabasa po sa ulan, hindi ko po napansin. Ang lakas po ng ulan ng isang araw, kaya yun, medyo nabasa siya. Kaya hindi na maka-adapt ng ano, ng mabilis ang sounds ng boses natin, hindi niya ma-adapt na mabilis. <laughs> Yun, paulit-ulit. <laughs> Yan, yun po. Kahit cellphone lang, basta may mas maganda yan kung may stabilizer, kasi para makuha nyo ng maayos yung mga pinupuntahan nyo, yung gusto nyo ipakita doon sa motovlogging nyo, yung ganun. Tsaka boses na rin, kung wala rin naman, pwede na rin naman tayo mag voice over. Pwede rin tayong ganyan na mag voice over na lang kung sakaling wala tayong mic na magagamit para sa ating motovlogging. Yun lang muna siguro sa ngayon. Kasi pagdating ng araw, pag nag-uumpisa na kayo mag motovlogging sa pagmumotor kasama ang camera, diyan nyo na maunawaan yung ano, yung mga bagay na kakulangan doon sa inyong pagmumotovlogging. Kayo na ang bahalang dumiskubre kung ano yon. Kasi ako, Based on my experience din, eh ano, yun yung mga kinailangan kong bilhin para lang maging maayos ang aking pagmumotovlog. Mahirap din naman kasi nagmo-motovlog ka tapos hindi rin naman maintindihan yung sinasabi mo o kaya yung picture ng camera mo hindi ganun ka linaw. Lalo na kung cellphone po yung gamit natin, automatic po yan, nagsishake po yan pag nakalagay po sa motor. Pwede rin namang hawak ng angkas, pero hindi pa rin po maiiwasan kung hawak ng, hindi po rin po maiiwasan na mag-shake yung cellphone kasi lalo na kung mga Android yan. Pero kung mayroon po kayong iPhone, much better po kasi ang iPhone po kasi eh, may stabilizer. Kahit pa paano maiiwasan po natin yung pagsishake ng cellphone natin. Ayun lang, Miss Annalyn, salamat at God bless sa'yo. At RS na. RS din, RS din. Kasi itong si Miss Annalyn eh, rider din, isang rider din to na gusto rin matutong mag motovlog ganun. Kaya yun, siguro nagtanong siya. Sana nasagot ko yung question at pagpalain ka pa. At saka more gala pa. Ingat lang lagi. Salamat. God bless.
It's time to fly. Buckle up, I'm feeling, let's hit the sky. With motor.